Guys, magandang hapon. Bili po tayo ng panlagay sa e-bike at pang regalo. <laughs> Kasi wala na akong time pagka after ng ano, wala na po akong magiging time. After ng bago mag 15, wala na akong time. So hanggang bukas na lang siguro may time ako, pero rush na rin. Ngayon siningit ko lang po kasi may kinuha ko Santa Rosa. Magkano be?
30 pesos.
Ah, okay. Thank you. Ah, ito lang yung ano, yung naka-sale, no? Ito.
Wala pong naka-sale dito sa tissue.
Ito 20 to?
Opo.
20. Ayan, kuha po tayo ng tissue na gamitin natin sa tindahan pag nabiyahe. Right 3. Ayan. Kung gusto pong mamili na habang wala pang masyadong tao, samantalahin niyo po yung walang masyadong tao sa pamilihan. Ayan. Maraming mga kasangkapan. Ayan, ang ganda oh. 250 lang. Makakapal po siya. Stainless na lutuan. Uy, buti walang laman. <laughs> Nakasagi tayo ng box na walang laman. Ayan, hanap po tayo. Ang inaano ko po ay pang regalo sa aking mga inaanak kasi wala na akong time. Yun, tulad po ng sinabi ko. Hanggang ngayon lang time ko. Today, busy. Ay, tomorrow busy na ako. Today lang po ako nagkaroon ng extra free time kasi may sinadya ako sa Santa Rosa. Nang mabilisan lang ako. Kaya tingnan niyo po outfit ko nakapang initan, pang e-bike. Ayan. <laughs> Bili po tayo. Ayan, sino po gusto mag-Christmas rush? Mamili na po. O, luwag, di po ba? Walang masyadong tao dito ngayon. Magandang mamili ngayon. Makakapamili ka talaga. Kasi kukonti pa lang. Bagay kasi nag-i-start pa lang dumami ang tao. Ang mura po. Mamili na po kayo. Avoid po ng Christmas rush. Ito po. <laughs> Ayan, may mga ano rin po sila. Oh. Underwear. Ayan. Mga naka-sale. Ayan po, marami po silang mga kitchen and houseware. Ayan, madami na po yung tao. I-start na. Sige po. Maraming salamat. <laughs>